Rider na pinagnanasaan, yan si Anthony Hamor. Mga beki niyang pasahero, gigil na gigil sa kanyang kakyutan. Oras na para alamin kung mapagbigay nga ba siya sa mga sumasakay sa kanya. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U! Si Anthony po ay nanununggab ng bakla. <laughs> Ang tagal mo na, so ibig sabihin maganda ang kita. Maganda ang negosyo sa pagiging rider.
Okey naman po, kasi
Dahil ng daming bakla. <laughs>
bakla po yung talagang minsan ng pasahero, ang laki po ng tip po talaga.
Oh. Ah, ano yung pinakamalaking tip na binigay?
Isang libo.
Isang libo? Pumunta lang ng ano, ang magkano lang yung...
Opo, parang one hundred lang po yung pamasahe niya, bayad na po siya agad.
Oh, bayad na siya.
Pagbaba niya po, gulat ako nag-abot ng one K.
Sa niyayaya ka?
Yung magsusundo ako. Hindi po, ah, nagpapahatid, papahatid, papasundo.
Ah, papasundot? <laughs> Ah.
Tapos yun po, pagbaba niya po, ni bigla po siya nagsalita na, pa pahinga muna tayo, tapos pinapakitaan po ako ng maraming pera sa GCash niya.
Oh. So, syempre sumama.
Kasi through GCash siya nagbayad.
Ah, so sumama ka.
Hindi po.
Kasi mabaho siya. <laughs> Paano kung hindi naman siya mabaho? Paano naman kung maayos naman ang itsura?
Kung maganda po siya, okay na. <laughs> Joke lang.
Hindi, kung bading na maayos, borta, o kaya naman mukha naman malinis, mukha naman mabait, tapos kinakitaan ka ng GCash, sasama ka. Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng W T F U. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Anthony Jennings.
Wow!
Wow! Kilala mo si Anthony Jennings? Ay, hindi. Si Maris Racal, kilala mo.
Wow!
Ay, opo, kilala ko na po si Anthony.
Oh. Oh, ano na, di ba? Oh, partner ni Maris Racal.
Opo, yung nakilala, nakilala ko po sila dahil sa issue na.
Uy, gusto ko yun si Maris Racal, in fairness. Siya si Anthony Jennings. Oo. Dahil dyan, guest natin si Maris.
Kasi,
Charot! <laughs> Ah?
kasi tinag din ako eh. <laughs>
Tinag ka rin kasi may ugali ka din.
Wala naman po. <laughs>
Ah. <laughs> Hindi, ang kasama natin ngayon ay si Anthony Hamor. Tama?
Opo.
Hamor.
Um, ah, Sorsogon po.
Taga saan ang mga Hamor? Sorsogon. Ay, kina, ano yan? Senator Chiz at kay ano, Heart Evangelista.
Yes.
Nakapunta ka na ba ng Sorsogon?
Hindi pa po. <laughs> Opo, yung mga Hamor po.
<laughs> Eh, bakit to sa, ah, dun mga magulang mo? Ah, mga Hamor.
Nakita ko sa Facebook na.
Hamor, hindi Amor.
Hindi po. H po.
May H. Ah, talaga.
Love with H.
Ah.
<laughs>
Dahil dyan, ito pong si uh, Anthony, oh, bilang ang kanyang uh, pangalan ay Love with H, kasi nga amor. Oh. Si Anthony po ay nanununggab ng bakla.
<laughs> Hindi naman hindi naman po.
<laughs> How true? Totoo? Hindi naman.
<chuckles>
Pero nakailang bakla ka na?
Wala pa po.
Ah, sinungaling! <laughs> Hindi. Etong si Anthony, ano talaga ang karir niya? Nag-rider ka.
Yes po, taxi taxi lang.
Oh, marami, ilang taong ka na naging rider?
Almost ano po, twenty sixteen pa po.
two thousand sixteen. Oh, ilang taong ka na ba ngayon?
thirty po.
thirty years old. Anong may natapos ka ba? Naka, anong naabot mo?
Wala, high school graduate.
High school. Okay, sige. Ang tagal mo na, so ibig sabihin, maganda ang kita. Maganda ang negosyo sa pagiging rider.
Okey naman po, kasi
Dahil ng daming bakla. <laughs>
Pero ayun nga po, na yung 'pag bakla po yung talagang minsan ng pasahero ang laki po ng tip po talaga.
Oh. Oh. Ah, ano yung pinakamalaking tip na binigay?
Isang libo.
Isang libo? Pumunta lang ng ano, ang magkano lang yung
Opo, parang one hundred lang po yung pamasahe niya, bayad na po siya agad.
Oh, bayad na siya.
Pagbaba niya po, gulat ako nag-abot ng one K. Tapos pagkaabot niya one K, milk tea na lang po ako sa gilid, 'di na ako bumiyahe.
Pe, oh.
<laughs>
Oh, in fairness, bait naman ng bakla.
Opo.
Pero saan niya inabot yung one thousand?
Dun po mismo sa kalsada ta's umalis po kami.
Ah, saan niya inabot? Saan niya inano, pinahid niyang ganon? Sabi niya, ah, ang taray naman.
Inano niya lang po sa kamay ko, parang kinamayan niya lang ako ta's gulat, ay.
O, anong mensahe mo sa kanya?
<laughs> Ay, thank you po. Hindi ko na po maalala yung pangalan niya, eh.
Ah, ah, babae yan, ganon? Hindi.
Hmm, opo, parang gano'n siya.
Parang trans, gano'n. Ang taray, may budget.
Opo, parang
Bakit sa tingin mo na inabutan ka ng one thousand?
Parang ano po siya, eh, parang kakauwi lang dito sa Pinas, feeling.
Ah, balikbayan.
Oo, parang gano'n.
Ay, eh kahit naman, kung bakit naman sa dami-dami ng ano, alangan naman lahat ng sakyan niyang rider, one thousand na ibigay niya. Pwera na lang kung bilyonaryo siya.
Ewan ko po, ta's may pahabol siya may Tapos opo.
Bakit sa tingin mo ikaw, sa iyo na, na humaling siya magbigay ng one thousand?
Ta's pag-uwi ko po may pahabol siya ay sabi ko, "Thank you po." Nag-thank you po ako ta's may pahabol siya, ik ik ang gwapo mo kasing ano, eh, ngayon lang ako nakasakay ng gwapong rider, sabi niya.
Ah. Oh, may ganun na.
Opo.
O, tapos ano?
Tapos lagi niya po minsan tine-text kung free po ba ako, kung magsusundo.
Sa, niyayaya ka?
Hindi po, ah, nagpapahatid, papahatid, papasundo.
Ah, papasundot?
<chuckles>
<laughs> O, so na, naulit ang eksena doon sa bakla.
Hindi na po. Hindi ko po hindi ko po siya nire-replyan, eh, naano po ako.
Bakit? Bakit naman ikaw naman, nabait na bait nung tao, hindi mo nire-replyan?
<chuckles> Kaya nga po.
Bakit?
Walang tao naman. <laughs>
Natat ngayon this time, natakot ka na. Bakit? Meron ba siya mga sinasabi na ikinakatakot mo?
Wala naman po, wala naman.
Ah, niyayaya ka ba niya?
Puro ano lang po talaga na, "Baka pwede mo akong sunduin dito."
Hindi ka niyayaya sa bahay, ganyan.
Hindi naman po, wala naman po.
Ah, pero may nagyaya na sa'yo na ibang mga pasahero.
Opo, marami po. Katulad po yung sa yung pasahero ko po galing sa yung sa Amazing
Oh. Oh.
Um, Amazing Theater, dun sa may Sofitel, yung lumang Sofitel, well, lumang Westin.
Theater. Yung mga opo. Mga pus opo, mga puwestuhan nila dun, parang puwestuhan po yun.
Oh. May pwes, teka lang. Okay. Alam mo, nung, nung police reporter ko, alam ko na yung area na yan. Kasi doon sa mga damuhan, may mga ganap dyan. Doon sa damuhan na malapit sa Amazing Theater. Yung Amazing Theater po, yun yung uh, film uh, center na luma, na naging Amazing Theater na ngayon wala na.
Luma po. Nagha-hide and shin sila dun sa Gedli.
Nag-ano sila?
Hide and shin.
Nag-hide and seek?
Hide and shin po, yung mga nakatago.
Nakatago.
<laughs>
Tapos, okay, sige. Ikwento mo yan. So, paano? Pag may nag-book sa'yo doon,
Opo, dun po mismo yung pick-up niya tapos pag opo, tapos gulat po ako, pagsakay niya tapos mga medyo kalagitnaan ng biyahe, usog siya ng usog yun tapos talagang sabi ko lahat ng babae hindi mahawak diyan, pero siya dito nakahawak, talagang kinakapit niya.
doon sa Amazing Theater, oh. Ah. Ah? Ah, pero hindi siya babaihan.
Hindi po talagang ang gara parang dugyot nga po siya.
Bor, ha? Naku, napa-cute na cute daw, oh.
<laughs> Parang <laughs> hindi po, dugyot po na ano parang parang ano siya, eh, parang mabaho.
Oh, borta-borta, ganon. Ah, dugyot. Akala ko cute. <laughs>
<laughs>
Grabe. Dugyot, mabaho, amoy basura, amoy kanal, ganon. Mm. O, tapos,
Tapos yung pag gulat ako pas bakit hindi umaandar?
saan siya nagpahatid? From there, saan siya?
Tapos sa ano po, sa S M San Lazaro ko po siya binaba.
Medyo malayo.
Opo.
O, tapos, o, nung dinidikit na niya, anong ginagawa mo?
Oo, tapos sabi ko, "Sir, usog ka naman po, maluwag naman po diyan, eh." Tapos yun po, pagbaba niya po ni bigla po siya nagsalita na, pa "Pahinga muna tayo."
Ah.
Tapos pinapakitaan po ako ng maraming pera sa GCash niya.
Oh. So, syempre, sumama.
Kasi through GCash siya nagbayad.
Ah, so sumama ka.
Hindi po.
Kasi mabaho siya. <laughs> Paano kung hindi naman siya mabaho? Paano naman kung maayos naman ang itsura?
Kung maganda po siya, okey lang. <laughs> Joke lang.
Hindi, kung bading na maayos, borta, o kaya naman mukha naman malinis, mukha naman mabait, tapos kinakitaan ka ng GCash, sasama ka.
<laughs> Siguro po.
Ah!
<laughs>
Meron ka na bang sinamahan?
Ay, wala pa po talaga.
O sinungaling. O, ano ba napansin mo dun sa eksena dun sa area na yon?
Ayun nga po, pagkadating ko dun, sobrang
Hindi, that's not your first time na mag-pick up doon.
First time ko po yun.
Ah, pero naulit pa.
Pagdating ko hindi na po, hindi na po ako pumikap 'pag yun ang pick-up location kasi nga dahil po dun sa kanya.
Bakit? Dahil sa kanya. Pero ba, meron bang eksena na nagaganap doon sa area?
Opo, kaya Opo, opo.
Nung araw kasi meron, pero wala pa namang mga rider nung araw.
Opo.
So talaga nilalakad nila yon, <laughs> pupunta sila doon. Tapos magugulat ka na lang, madilim doon eh, super dilim.
Sobra po.
Oh, bigla ka na lang, pag nag-ilaw ka doon, kahit cellphone, bigla na lang may bumabangon mula sa mga damuhan.
Pagdat Pagdating opo, ganun nga po. Sa <laughs>
Or kaya naman may mga ulo kang mapapansin doon sa malaking damuhan.
Opo.
Yun ang eksena nung araw, ha? Ngayon, ano na ang eksena?
Ayun nga po, pagdating ko ro'n, 'di ba sobrang dilim po wala ka po talagang makikita. Pag ilaw ko parang nagkalasan sila na ano, nagpulasan akala kasi lakas ng ilaw.
Nagpulasan. Ikaw ba napahiga na rin sa damuhan doon?
Hindi pa naman po.
Ah, dahil dinadala mo nga sa ibang lugar.
<laughs>
<laughs> Ah, ano yung mga na, una mo muna mga naging trabaho bago ka naging rider?
Ay, yung sa una po kong trabaho is ano po, sa dancer po.
Dancer sa gay bar.
Opo, sa hindi po.
Ah, <laughs> ano?
<laughs> Sa Unilever po yun, ah, 'di ba sa mga parang baratilyo yung tawag nila, sa mga bara-barangay nag-aano po kami ng mga tao.
Habang may hawak kayong shampoo, ganyan.
Pwede opo, yung mga gano'n po.
Ah, tapos ano?
Yung mga bago nagbi-videoke, yung mga
Ah, so habang may kumakanta halimbawang endorser kayo, may gumaganon kayo, hawak niyo yung shampoo.
Opo, parang sex bomb po. <laughs>
Ah, oo, kaya i-assist niyo yung girlish na kumakanta.
Opo, gano'n po, gano'n.
Oo, parang V I P dancer. Ah.
Ah.
So ano ka, dancer ka talaga.
Opo, nung araw po.
Kasi ah, sa school, ganyan.
<laughs> Sa school po, opo, pati sa may grupo rin po kami 'pag may mga piyesta sa'min, pero ngayon hindi na.
May grupo kayo. Ah, talaga. Anong sayaw niyo yung mga pop, ganyan?
Hip-hop po.
Ano, sorry?
Hip-hop, opo.
Hip-hop. Oh, talaga. Ah, in fairness. So, ano, na papunta ka na sa mga private na mga ano, okasyon. Ibig sabihin, halimbawa, may tatlong bakla doon sa sasayawan nyo. May ganon.
Hindi pa po ako nakapunta, eh.
Ay, naku, sinungaling ah.
<laughs>
<laughs> So, parang ano, dating mo hip-hop or parang modern mga manu- luma na maneuvers ko, pero sikat pa naman yung maneuvers.
Opo.
Mga ganyan. Street boys, tumatumbling ka, ganyan.
Opo, gano'n. Hindi naman po.
Ah, so mga more of maneuvers.
Opo, more on step lang.
Ah, ano naman nag-encourage sa'yo na maging rider? Ba't mo naman naisip na maging rider?
Kasi po nakita ko po sa iba na hawak nila yung oras nila.
Hawak ang oras.
Opo, tapos walang boss.
Ah, so may sarili kang motor.
Tapos malaki yung kita po kasi dati. Opo, meron.
May sarili kang motor. Tapos lahat ng mga ano, mga app na try mo na.
Hindi pa naman po.
Ah, pero naka, nakailan ka na?
Dalawa pa lang po.
Dalawa. Ngayon, anong ano ka, sang rider ka?
Sa Joyride po.
Joyride. So ever since motor, hindi kotse.
Hindi po.
Ah.
Na nagkotse rin po yung Uber tsaka Grab.
Nag-try ka na din.
Opo, tsaka nag-ano na rin po ako jeep, U V, yan nadaanan ko na rin po yung mga yun.
Nag-drive ka ng jeep?
Opo, mga isang linggo lang po.
Ah. Ah, pampasaherong jeep.
Opo.
Ah, ba't naman isang linggo lang?
Kasi nahirapan po talaga.
Meron ka na nakilalang bakla, sabi niya, huwag ka namang driver ng jeep, sa akin ka na lang. Ako na lang ang manehohin mo, sabi.
Hindi
<laughs> Ba't ka tumagal? Ba't hindi ka tumagal sa jeep?
Hindi ko po kaya yung ano, eh,
Ay, so, edi sana naglagay ka ng bakla sa tabi o kaya yung babaeng ano, pwedeng ano, utuin.
Pwedeng ano
Oo. Habang nakahawak siya dun sa leg mo or kakambyo-kambyo.
Kakambyuhin niya ako. <laughs>
Oo. So, nakailang bading ka na?
Wala pa po.
Wala pa. Hindi ka pa na, nakaka, hindi ka pa naging parang karelasyon ng bading.
Wala pa po.
Ah.
Kasi yung mga kapatid ko tsaka pinsan, ayan, ayaw nila.
Ayaw nila. Ayaw na naman pakialam nila sa'yo.
Oo, kasi 'pag may kunwari may bisita silang ano, trip ako, "Ay 'wag yan, be," gumaganon sila.
<laughs> Teka, yung mga pinsan mo bading?
Pinsan ko po tsaka kapatid.
Ah, may pinsan kang bading tsaka kapatid na bading. Ah, so ano sila sa'yo? Protective
Opo, ta's ang dami rin po, marami rin po akong kaibigan na ano.
na bading.
Opo.
Pero ikaw ba nakikita mo ang sarili mo na makipagrelasyon sa bading?
Pwede naman po.
Ay, talaga.
<laughs>
Anong gusto mong bading? Yung babaihan or yung borta, ganyan, na tulad mo, na mukhang lalaki?
Ganito lang din po, parang lalaki.
Ganyan lang, yung simplihan lang.
Parang simple.
Ah, pero never pa?
Hindi pa po, hindi pa po.
Pero niligawan ka na, I'm sure.
Opo, meron po. Di bali, nangyari na po sa akin yung talagang nagdadala siya ng pagkain sa bahay, talagang ligaw.
Sino yung bading? Taga saan? I mean, paano mo nakilala?
Parang ngayon nga po, sa kapatid ko.
Ah, sa kapatid mo. Parang kay, kaibigan kakilala ng kapatid mo, tapos nataypan ka.
Opo, kaibigan po niya. Oo.
Tapos, anong ginawa mo? Pinaasa mo lang.
Opo.
Ay, tinanggap mo lang ng tinanggap yung mga bigay, tapos bigla mong, ano, bigla mong iniwan, o bigla mo na lang, ano, ginosting.
<laughs> Sorry. Binigay lang po. Oo.
Ay, ugali ka rin naman pala eh.
Hindi pa <unintelligible>
Okay. Ah, so, ah, ikaw ba, eh, merong uh, karelasyon ngayon na babae, halimbawa, girlfriend, ganyan? Meron, ah, may girlfriend ka. Ah, gaano katagal na kayo ng girlfriend mo?
Ano na po, ten years na.
Ang tagal na, in fairness. So, kailan kayo maghihiwalay? <laughs> Ano ba, paano ba magmahal ang isang katulad mo sa babae?
Ano po, binibigay ko po lahat. Oo, pati yung gus- ano, lahat ng gusto niya, susundin ko.
Binibigay mo.
Kahit maglaba or ano.
Ah, ah talaga?
Opo.
Ano talaga? Yung talagang uh, todo bigay hanggang sa matuyo ka.
Opo. <laughs>
<laughs> Teka lang, wait. May kamukha ka ba artista? May nagsabi na ba sa'yo na, uy, kuya, kamukha mo si ano?
Wala pa po, eh. Hindi ko po, hindi ko po alam kung sino pong kamukha ko.
Meron. May kamukha kang artista. Sino direct?
Richard Reynoso.
Wow!
Grabe. <laughs> Hindi mo kilala si Richard. Ay, oo.
Baka sa mukha po.
Hindi! May mukha. Wait, Richard Reynoso ka. Ako may ano ako. May <laughs> ilalaban ako. Yung kapatid ni Ray P J Abellana. <laughs> Sino nga yung kapatid ni Ray P J Abellana? Abellana din.
Wow!
Na taga That's Entertainment. Yon. So, alam nyo na, kilala nyo na yun kung sino. Sino nga ba yun? Basta, kapatid ni Ray P J.
Jojo Abellana.
Jojo Abellana nga ata. Basta Abellana. O, hindi Carla. Hindi mo na kilala itong mga, ano, mga kaidara namin.
Opo, si Carla Kim.
Ha? Kilala si Carla, oo. Anak siya. Anak siya ni Ray P J. Tatay niya si Ray.
Opo, yung tatay.
Tapos, tito niya bale, si Jojo Abellana. Kamukha mo. Meron pa eh. Gumano ka rito. Ay, meron pa eh. Wait. Yung mga nag-indie film na mga gay film. Mga ganon. Na, pa, hindi eh.
Marco
Wow!
Mga indie actor. Basta, malalaman mo yan direct. Anyway. Uh, pero sa'yo, wala nagsabi. Uy, kamukha mo si ano.
Sabi nila, Ruro daw po. Sabi ko, hindi naman po.
Huwag ka maniwala.
<laughs> Hindi nga po ako naniniwala eh.
<laughs> Ruro ba? Hindi, wala.
<laughs> Wala po eh.
Oh. Ah, talaga. Pero ito, ah?
Ruby Ruiz.
<laughs>
<laughs>
Hindi, wali. Hindi, ito. Pero gus- ikaw ba, bilang ano ka naman, artistahin ka, gusto mo ba mag-artista?
Ayun nga po, one of my dream po yun, yung pag-aartista.
Ah, so, ah, gusto mo rin mag-artista?
Opo, nagta-talent-talent po ako minsan yung sa mga palabas.
Ah, talaga. Ah, talaga, nagta-talent-talent ka. So, gusto mo rin mag- racket mo.
Ayun din po yung minsan raket.
Pero kung mag-artista ka, anong klaseng artista? Comedy, action, drama, sexy?
Ayun po, katulad kay Coco Martin po.
Coco Martin. Eh, si Coco Martin, sexy ang unang ginawa.
Opo, yung napanood ko nga po.
Ayo, so ba, willing ka sa mga ganon.
Opo, pa para opo, para kung ngayon lang po yung parang para makaano dun sa entry level.
Pakita ng puwet. Entry level. Oh, tsaka experience.
Stepping stone, opo.
Oh. So, halimbawa, papakita ng puwet, okay.
Okey lang po.
Pakita ng harap.
Depende po.
Ay, depende.
<laughs>
Kung maganda ang bayad, syempre, papakita yung harap.
Oo.
Ah, talaga.
<laughs>
May ipapakita naman.
Yun lang po. <laughs>
Bakit? Hindi ka proud?
<laughs>
Ah, malalaman po natin mamaya. <laughs> Dahil mangangahas siyang ipakita ang lahat-lahat. <laughs> Hindi. Ah, pero ikaw ba, sa social media mo, maliban dun sa mga experience mo sa pagiging rider, sa personal, sa social media, ano hindi mo makakalimutan na offer sa'yo ng bading?
Sa social media po wala po talaga. Puro sa yung sa ano ko lang po talaga, yung pagiging rider ko lang po yung maraming meron.
Ah. Walang humingi ng halimbawa, video. Ay, mag-video ka naman ng sarili mo. Tapos, ah, wala pa.
Wala pa po talaga. Opo.
So, sure ka na walang lalabas na mga video. Mamaya, bigla na lang may umappear na video, ganyan, na may ginagawa ka.
Wala po. <laughs> Wala, wala naman.
Ah, talaga, in fairness. So, dahil dyan, oh, sagutin mo na itong mga katanungan. Ah. Ano yung pinaka-wild na selfie video ang nagawa mo?
Wala, ano lang po yung half body lang po na naka nagti-TikTok, nakahubad.
Nakahubad. Tapos, send mo sa bading.
Hindi po, tin sine-send ko lang sa TikTok.
Ah, pa, sa TikTok lang. So, nagti-TikTok ka.
Opo, minsan.
Ah, tapos sayaw-sayaw. Kasi dancer ka eh.
Opo, opo.
Oh, ka. Meron bang bading na nagbigay sa'yo ng pera bilang tulong, pero humingi ng kapalit?
Tulong lang po, pero
Hindi naman humingi ng kapalit.
hindi naman po.
Ah, magkano binigay?
Mga five hundred to one K gano'n.
Ah, bakit ka binigyan?
Hindi, nag-ano solicit po ako.
Ah, nagsolicit ka naman.
Costume po.
Ah, okay.
<laughs> Dati po yun.
Ah, may rason. Pero yung bigla na lang out of the blue. Bigla, ay, nagbigay.
Nagbigay.
Hindi ka naman humihingi, pero binigyan ka.
Wala po.
Ah, briefs, boxers, o wala?
Trip po.
Bakit?
Mas komportable po ako minsan.
Na-try mo nang wala? Pag sumasayaw ka, wala.
Hindi pa po, <chuckles> hindi pa po inaalam.
Ah.
<laughs>
<laughs> Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog po.
Ah, very good. Dahil dyan, alisin mo na yung shirt mo tsaka yung pants mo. Huwag ka lang lalayo sa camera. Ilayo mo lang yung, yan, para hindi mo mabangga. Yan. So, alisin mo yung shirt. Sanay na sanay, sanay na sanay ka naman dyan. Yung, ano mo muna, sando.
Ay, okey po.
Yan.
Ah, puti-putian. Oh, pati yung pants. Mas intense at mas wild ang mga revelasyon ni Anthony sa uncut version ng kanyang interview. Huwag palagpasin! Hanapin ang link sa description box. Uh, invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Ayan po, social media accounts ko lang po is Anthony Hamor. Ayan lang po, and Instagram. Ayan lang po.
Ayan, yan din. Okay, maraming salamat naman sa iyo. At maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Mag Ganon! O, sa loob o sa labas? May balot o wala? Matrona o bading?